At ayun mga kasang, no, meron na nga tayong buyer nitong aking fifty gallons, kaya pine-prepare ko na siya para ma-pick up today. Uh, tinanggalan ko na siya ng tubig at nilinis, ah hindi pala nilinis. <laughs> Tinanggal ko rin yung mga sump niya tsaka yung mga ano niya, mga trickle filter. So kasama lahat kasi yan, pati yung lahat ng pump dyan. At yun, luluwag na rin tayo dito dahil nga kailangan natin yan para matuloy yung ating plano. Kailangan nating ma-dispose talaga yung malaking aquarium. Alright. So yan guys, no, ready to pick up na to. Hintayin na lang natin si Lalamove. At nabenta ko yan ng three thousand pesos, no, lahat na yan. Dalawang fifty gallon stand, may trickle filter, may sump, at yan, may pump. Kompleto yan guys. At ito na nga si Kuya Lalamove, at dadalhin niya yan dito sa bandang Victoria Homes sa Muntinlupa. Alright, maluwag na sa ating pwesto. Maraming salamat sa iyo, Lalamove, sa patuloy na pagsuporta sa aming mga <laughs> nagbebenta ng isda at nagbebenta ng mga aquarium. So ayun, maluwag na siya at medyo napipicture ko na kung ano yung mangyayari, pero kailangan natin iusog yung mga halaman. At ayun, no, ang problema ko pa dito ay meron to mga lamang isda. Kaya kailangan muna nating ilipat yung mga laman ng isda nito dahil marami to, no. Nandito yung mga community natin ng mga pinapalaki, M S S B T, pdert, meron pa mga fry ng H B White, meron tayong mga, uh, P K B M. Nandito lahat. Eh, sabi ko kasi nung nakaraan, pupunuin natin to. So ngayon nga, napuno na siya ng mga fry. Ang problema, kailangan naman nating ilipat. At hindi naman pwedeng buhatin niya ng may tubig, no, dahil medyo mabigat yan at delikado. So gagawan ko ng paraan para magkasya dito sa stand na to yung mga isda natin, no, dahil di natin pwede pagsamasamahin yung magkakaibang strain. At yan, tingnan natin kung ano yung pwede natin gawing paraan dahil marami-rami yung kailangan nating ilipat. So yung mga kasang, no, pinagsama-sama ko na lang yung mga konting males dito, tas yung mga female nila eh, nilagay ko muna sa beta tank dahil konti lang naman. At yun, mga tira-tira na lang to dito. Yung iba na ibenta na natin. So yan, pagsama-samahin ko yung, muna yung males sa ngayon dahil kailangan ko yung slot para sa ating mga ililipat muna pansamantalang mga isda. So yan, sama-sama sila dyan, no? May H B Blue, H B Red, may Albino Full Platinum, may Dumbo Ear Mosaic. Tapos dito ko muna nilagay yung female, no? Tatlo lang naman yan, H B White, yan, H B, uh, Blue, andyan yung mga female natin. Ayun, lipat na rin natin, no? Pinagsama ko na yung dalawang community natin ng P K B M. So yung magkasunod na batch, ito na, at pinagsama ko na para sumakto lang sila dyan sa isang lalagyan o isang slot. Yan, mga twenty pieces yata ayan. At yan, pansamantala lang sila dyan. At bago mailipat lang natin to, ibabalik ulit natin sila dito. At magdadagdag pa ako ng mga tanks pag nagawa na yung ating bagong stand. So ito naman yung mga koi pdert natin. Yan o, sa mga gustong bumili nito, wala pa akong binibenta niyan. So lipat muna natin yan. Dalawang batch yan, pinagsama ko na yan. Koi, uh, pdert, koi pdert, tsaka yung fry nila. Hindi na nila kayang kainin yun dahil medyo malaki na rin yung mga fry. At yan, pwede na natin isama yan dyan. Ito naman yung ating H B Blue. Dalawang ano to, dalawang batch ng H B Blue. Napakadami. Ang laki kasi ng female natin. So nilagay ko sila dito sa ten gallons dahil mas kailangan nila ng space dahil nga mas marami sila. Yan, lagay ko muna sila dito sa ten gallons pansamantala, no? Tapos yung laman ng ten gallons, eh, nilipat ko muna at sinama ko muna sa iba. So yun, no, hindi ko pa ito matanggalan ng tubig dahil medyo marami pa tayong gagawin, pero bukas tatanggalan ko na ng tubig yan at ililipat ko na. Alright.
So yun mga kasang, no, gusto ko lang din i-update sa inyo yung aking mga flowerhorn dahil nung nakaraang mga videos nga, eh, pinakita ko sa inyo na nilipat ko siya dito sa may likuran natin na uh, lugar ng bahay. So dito yung ano namin, yung lababo namin dyan. So ito na sila ngayon at maganda na yung kanilang kondisyon. At uh, hindi kasi masyado malamig dito kagaya doon sa harapan. Though mas maliit yung lalagyan natin, no, kasi nasa fifty gallons to nung nakaraan. Ngayon nasa twenty gallons na lang siya. Pero ayun, nakondisyon pa rin naman siya at bumilog na rin yung cock nito. Pati ito. Ito dati laging takot to eh, nung mag-isa pa lang siya dito. Pero nung nagkaroon siya ng katabi, eh medyo gumanda yung ano niya, gumanda yung forma niya. At yun, hindi na siya takot. Kasi nung nakaraan eh, talagang nagtatago lang siya lagi. So, ayun na, mas gusto niya yung may kasama o may nakikita na ganyan, no, para mas maging active siya. So, ayun, pag-usapan lang natin konti yung sa flowerhorn, no, mag-share lang ako ng konti sa inyo. So, ayun, no, sa mga bago, at ngayon pa lang mag-start na mag-alaga ng flowerhorn, uh, yung aquarium size ng flowerhorn actually kailangan talaga eh, mas malaki pa dito. Pero ako kasi, uh, tingin ko ah, sa sariling opinion ko lang, twenty gallons okay na yan sa, ano, sa flowerhorn. Kasi maluwag pa naman yan. Ang magiging epekto lang yan kasi eh, medyo babagal yung laki nila o hindi sila masyadong lalaki na alam mo yun, yung monster talaga na mahigit isang dangkal. Yun lang naman magiging epekto niya. Pero yung buhay naman niya, eh, tumatagal pa rin naman, three to five years o kung makachamba ka eight years na nasa twenty gallons lang. Gumaganda rin naman, no? Ito, kagaya nito, fry lang to nung nakuha natin. Uh, maganda naman, no, may cook. Pero ang ano nga lang eh, ang pagkakaiba nga lang eh, Kung gusto mo talaga mapalabas yung full potential ng flowerhorn nyo, eh syempre, mas maganda, mas malaki na aquarium. Pero kung alaga-alaga lang naman sa bahay at gusto mo na uh, goods pa rin para sa kanya, eh okay na yan na twenty gallons, no? Ang marirecommend ko sa mga nagtatanong kung ano nga ba yung magandang uh, aquarium size, aquarium size ng flowerhorn. Tapos, uh, yun, maraming tatanong sa akin about filtration, no? Kung sa filter naman ng flowerhorn, mas maganda talaga yung overhead filter yung meron dito. Kahit hindi na sump, yung ano lang, yung kulay blue lang yung takip na alam niyo yun na maliit na powerhead. Okay na yun. Pero pwede rin naman na ganyan lang na sponge filter. Ito nga medyo maliit pa ito eh. Ito yung pinakamalaking sponge filter na okay talaga, no? Kasi ang poop naman nila, eh malalaki kagaya nito yan. Hindi ko pa talaga nilinisan yan para makita nyo. Ganyan yung mga dumi ng mga flowerhorn. So madali siyang isiphon, hindi siya humahalo sa tubig. Kaya kung mapapansin nyo, ang dami ng dumi dyan. Pero malinaw pa rin yung tubig ng ating flowerhorn kasi hindi humahalo sa tubig yung poop niyan. So isa-siphon ko lang yan para malinis. At ayun, okay, okay din sa kanila yung may aeration lang tapos may sponge filter lang para malinaw yung tubig. Pero mas maganda nga yung meron ka overhead dito sa taas dahil mas maayos ang filtration pagka yun ang gamit mo. Pero ito kasi ginamitan ko ng ano ng sponge kasi nga uh, naka-multiple aquarium ako. Eh masyadong magastos pag marami tayong gamiting overhead. So ayun, sa filtration, uh, pwedeng sponge filter lang. Pwede rin naman na mas maganda talaga yung may overhead ka. Pero wala. Wala. Ito, meron to. May pump to dito. Yan, ganyan. Pero hindi nakabukas yan eh. Yan. May overhead pump siya. Yan yung sinasabi kong overhead. Pero goods na rin naman yung mga ganyang klaseng uh, sponge filter lang. Basta malaki lang, no? Yung enough lang yung laki para sa kung gaano kalaki yung tank nyo. So yun mga kasang, no? Napakadaling alagaan ng flowerhorn. Hindi kagaya ng iba, ng goldfish. Hindi kagaya ng guppies. Dahil uh, napaka ano, napaka hardy fish nila kahit saang ano tubig, no. Kahit may konting chlorine yung tubig nyo, kahit medyo dumumi yung tubig nyo, eh ano pa rin sila, uh, malakas pa rin sila. Ang nagiging problema lang sa flowerhorn, pag sobrang lamig, eh medyo nagiging weak sila. Tapos yun, uh, madali silang magkasakit pag napabayaan. So, uh, ang technique lang dyan, pag malamig, huwag nyo muna silang pakainin para hindi magdumi. At kasi pag madumi at mahina yung katawan nila, madali silang magkakasakit. So, yun lang ang naging problema ko sa mga flowerhorns. At yun lang din yung tingin ko na pinaka dapat, uh, eh, huwag nyong pababayaan na pag malamig, huwag nyo munang pakainin talaga ang mga flowerhorn. Makakatagal naman yan ng three to five days na hindi nyo nilalagyan ng isa, kahit isang pellet. Makakatagal yan. Tapos, uh, yun, mawawala siya sa kondisyon pero babalik at babalik din yan.
So about naman sa feeds, hindi naman kailangan ng live food palagi ng mga flowerhorn, no? Kagaya ko, ako kasi wala akong makuha dito ng ano ng Tubifex ngayon. At hindi rin ako masyado kumukuha kasi ang konti lang naman ng flowerhorn ko at wala akong masyado mga pinapalaking flowerhorn. Kaya ang ginagamit ko dito, ano lang, Okiko Platinum Pellet. So maraming klaseng pellet na mabibili sa market na pang flowerhorn. At yun, ang ginagamit ko, Okiko Platinum. Okay na yun. Tsaka Humpy Head yun, yung dalawa na yan. Yun yung best talaga ever since. Eh, yan talaga yung gamit ko. At uh, yun, nag-iiba-iba lang. Pero yun talaga yung uh, naging ano ko, staple ko para sa mga flowerhorn ko. At yung iba kasi sumusubok ng iba-iba eh. Nagbibigay ng beef heart, ng chicken heart. Eh, minsan kasi, pag napapasobra ka sa ganon, ayun nga, nagkakasakit sila. So, kung kung hindi naman, hindi naman ano, hindi mo naman bibigyan ng ganon or hindi mo bibigyan palagi, pwede naman yun minsan-minsan. Uh, pwede rin mag-experiment, no? Kasi yung iba, ginugroom kasi nila yung mga flowerhorn nila. Gusto nila yung talaga mapalabas yung full potential ng kanilang mga flowerhorn. Kaya ginagawa nila yon. Pero kung ikaw naman yung mag-aalaga lang for pets, na okay lang sa'yo kahit uh, simpleng ganito lang yung itsura, yung basta may cook lang siya o may kulay lang konti, eh pwede na yon na pellets lang. So depende naman sa inyo yon, no, kung ano yung trip nyo. Pero yun nga lang ang lagi nyo tatandaan na pag lumamig, huwag nyo munang pakakainin dahil doon nagkakaproblema yan. Pag malamig, pinakain nyo, dumumi, tapos madali sila nagkakasakit. So ayun, no, sana sa mga baguhan dyan, eh, nakatulong ako kahit pa paano sa mga tips ko sa pag-aalaga ng flowerhorn. So ayun lang naman mga kaasang, no, marami pa akong gagawin kaya tapusin ko muna ang video na to. At sana hindi kayo nagsasawa at patuloy kayong sumusuporta sa YouTube channel ko. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo, no? At yeah, tapusin na natin ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.